Magandang umaga sa inyo lahat, sa mga beneficiaries ng TESDA na hindi magiging posible kundi dahil kay Senator Pia Cayetano na bukas ang tenga at may puso para sa mga mamamayan. Ako po, conduit lang ako. Mahilig lang po akong kumatok. Sabi nga, seek and you shall find, and ask and it shall be granted. And so, ako po, kumatok, tulad na binanggit ko noong una, nung nag-graduate kayo kay Senator Pia Cayetano, at dininig naman po yung kahilingan na magbabaho ng isang tulong na sa inyo, na tulong sa pamilya at isang bagay na makakatulong ito sa mga mamamayan. Dahil kundi ang beneficiaries po ng tulong ninyo ay ang kapwa ninyo. Bilang isang board member, hindi ko po makakalimutan yung kabutihan ng loob at generosity ni Senator Pia Cayetano. Hindi ko po makakalimutan, syempre, yung TESDA na talagang pinaniniwalaan ko yung programa ninyo na kung gusto niyo palakasin ng tao, turuan niyo ng pamamaraan para tulungan ang sarili at hindi ho abutan ng gutom. Sa inyo lahat, congratulations rin kay Senator Pia. Maaari pong ipabot po sa kanya yung aking taus-pusong pasasalamat sa lahat po ng mga stakeholders na hindi ho magiging posible yung programa na ito kundi po dahil sa kanila. Palakpakan po natin sila lahat. So, yun lang po at magandang umaga sa inyo.